Wala tayong magawa, kaya mamamasyal tayo. Maghintay tayo ng ulan at ako'y maliligo. Saka lang, wala naman na. Tignan natin yung tulay dun sa labasan namin. Ay, <laughs> pambampen. Oh, ay inibig na. Hello guys! Tamang stroll lang tayo ngayon at walang magawa dahil wala kaming pasok doon sa school. So titignan natin ngayon yung tulay dito sa amin, if malakas na nga ba. Yan, so ganito na nangyari dito, sobrang lakas ng hangin tsaka ulan kagabi. So dito naman sa amin is hindi naman binabaha. Kaya safe naman pagdating sa mga ganito. Yun lang, madaming mga puno ang tumumba. Pero kawawa din yung iba guys kasi doon sa location nila is nabaha. Sobrang hirap ng ganon. Sa akin, di ko kaya yung ganon. Uh, ay, punta na lang pala tayo doon sa ano guys, sa zigzag. Wala akong magawa eh. Mag-stroll tayo sa zigzag. Then tignan natin tong tulay dito sa amin. Ko lang. Ayun ang umaga, hinugasan ko tong motor. And ang ginawa ko, plastic ko yung susi at nilagay ko doon sa, um, dito sa loob ng ano, upuan. Ayan. So dito yung tubig namin. Okay. Malayo pa naman.
Mataas-taas pa. Hindi pa naman siya yung ano, yung mataas na yung tubig. Kasi ito pag sobrang lakas na talaga ng ulan, as in dire-diretso, aapaw to guys. Bihira lang tumapaw pag sobrang lakas lang talaga. Pero kaya as you can see naman, hindi pa to aapaw na ano. Tagal-tagal pa yan. Tara, punta na tayo sa zigzag. Wala, ano to. Ito yung tulay dito sa amin na aapaw pag sobrang ano din naman. Ano ba yan? Let's go! Maliligo na lang ako ng ulan. Naghihintay ako ng ulan eh. Tambay na lang tayo dun sa zigzag. Okay, dito tayo sa labas. Sabi.
Hindi ka nakikinig. Bumigay yung guys, oh. Bumaba siya. Nakakatakot dito baka magka-landslide. Ito, bumigay. Diba? Achi. Ah, legit bumaba. Eh, dyan ang ulan! Yay! Lakas, lakas ng hangin. Nakakatakot lang dito kasi baka bumigay itong bato na to. Nalulula, nalulula pa naman ako. Sir. Ganda dito tumambay, magkape. Umaga ganon. Pag ganitong malilim, ang ganda tumambay dito guys, sa zigzag.
Ang nais ko. Adventure. Yan ang ulan. Rain is coming. Rain, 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 rain. Come again, come again. Rain, rain, rain. Rain, rain. Taas guys. Hello, Achi. Woo, yan ang ulan. Woo! Ang sarap magmotor! Woo! Sarap magmotor! That's we love, we love.